100 lang naman eh.
Oo.
Sa ito na lang?
Tapos ito. Ito. Asan yun?
Hindi. Ano ba yan?
Yung kanina. Ano?
Ilang pizza ba kasama na ito?
Dalawa to, diba?
Pwedeng isa, sir, pwedeng dalawa. Kasi dito, sir, mamimili po sila kung pizza ulit or pasta.
Ah, okay. So, one pasta, one pizza.
Opo, ganun.
Oh, so one pizza na lang tayo sa atin kasi may carbonara.
Ah, sige.
Kasi may chicken to, di ba?
Yes, ma'am. 5 pieces with mojo.
Okay.
Okay. Ah, sige, yun na lang.
Okay, sige. Yun na lang. Then yung pizza.
Anong pizza po gusto niyo? Belly Buster?
Yung Belly Buster.
Sige po. Add 100 po tayo, sir.
Oo.
Ah, 100 na lang. Tumatanggap naman kayo ng card dito, di ba?
Anything else, sir? Yes, sir.
Okay.
Yung rice niyo, kuya.
May rice ba na available?
Rice. Additional order po.
How much po?
50.
Pwede na. Magra-rice ka ba?
Ikaw, ma'am, magra-rice ka ba?
Ikaw, tita, magra-rice ka?
Anong ulam?
Magra-rice ka ba, tita?
Chicken.
Chicken.
Oo, chicken.
Oo, rice lang. Two rice lang po.
Dalawang rice.
Yun lang. Thank you.
Anything else, sir?
Yun lang, yun lang.
Salad, sir. Bago po nila for starter.
Hindi, akin na.
Okay lang.
Sige lang.
Okay.
Hindi maubos.
Ang order natin, sir, one Shakey's Super Meat Bundle po.
Ayan eh.
Then, ang pizza natin is Belly Buster and carbonara po yung pasta.
Ah.
May free card po yan, ma'am. Kayo natin ipapangalan.
Asa ka na?
Sige, sir. Kailangan ko lang, sir, ng name, birthday, and cellphone number para ma-register ko po yung card.
Okay.
Di ba pwede may birthday? Kaya may birthday discount.
Birthday ni sir.
Apo.
Hindi, sa 18 pa naman ako eh.
Kailan?
Birthday month.
18.
Atong month po. May free pizza ka makukuha within the month.
Ano po?
Within the month.
Oo.
Kaso pupunta siya mismong birthday niya.
Kahit ngayon, pwede ko nang ibigay yun.
Ay, sige, bigay mo na. Free pizza, diba?
Yun naman pala eh.
Oo. Pakita ng bayad tayo na.
Ang claiming niyan, ma'am, from October 1 to 31.
Okay, bigay mo na yung item. Kaya mo ba ng 2?
Re-register ko lang yung card, ma'am,
Okay, tapos kuya.
3, 2, 1.
para makuha yung free pizza.
Okay, go.
Ang flavor, ma'am, na available is pepperoni, Hawaiian, classic cheese, truffle 4 cheese.
Hawaiian na lang. Yung ba yung may ano, pineapple?
Yes po, ito po.
Yung Hawaiian, yun.
Oo, yung Hawaiian.
Opo, yun na lang, ma'am.
Ayan.
Oo.
Sige po. Sa Perry, sir, may makukuha ka rin dyan.
Sa free.
Sa?
Purchase ka lang ng worth 300.
Ay,
Dito, sir, peri-peri.
ah, sige, noted na.
Ah, okay, okay.
Makukuha mo dyan, sir, quarter chicken with java rice and side dish.
Oh.
Kaya yung pizza pang birthday, malaki ba yun? Eh, yung small lang.
Same size po nitong pizza nyo dito.
Ay, okay, Gora. Sige, kunin na namin.
Large. Opo. Sige po.
Thank you.
Thank you po, sir. Sir, ko yung order na payment, sir, pwede yung visa na.
Ah, ay, thank Solid, solid, solid.
Thank you, Kuya Jace. Dapat. Tapos mo umirit doon, pre.
At least birthday. Kasi alam ko may ganun nun. Tapos mismo birthday pizza mo.
Magkano isang order ng kanin?
50.
50.
50 isang order? Diyos ko po. Kamahal naman kanin dito, 50 isang order.
Tita, huwag ka mag-alala, tita. Huwag ka mag-alala, tita.
Ano sabihin pa?
Ay, naku, walang mangyari sa buhay niyo pag ganyan.
<laughs>
Wala kayong maipon pera.
Hindi naman, tita. Meron pa namang ipon.
Nagpaplano nga kami mag-join ako. Charis! Ibinipsu.
Yung isa dyan, ang bagal kasi. Ano ba yan?
Yan na iced tea. Ayan, advance happy birthday, Lex.
Thanks, tita.
Ayan. Birthday niya po sa 18, kaya ito papakainin ng kami ng advance. Eh, paano pa kaya sa birthday?
Ano ba meron ngayon?
Kasalanan ko, ba't mo ako sinisisi?
Kasi may babae ka daw kasi tinitext, may girlfriend ka daw pala.
Ewan ko ba?
Kaya sabi ko nga sa kanya, advice ko na, pag ganyan mga lalaki, iniiwanan talaga yan. <laughs> Kasi hindi pwedeng paano yan, kasi gagawin at gagawin niya yan. Pizza.
Parang wait lang, parang tumayo ka nga doon.
Picture tayo. Bakit nga kayo mapagod eh.
Wait lang, ipo 0.5 ko na nga lang. Napahirapan mo ako eh.
Ito yung rice na 50 pesos isang order. Dalawa oh, dalawang order na rice. 100.
Then,
Magkano lahat ang ano nito? 1.5?
1.8.
1.8. Grabe, isang kainan namin 1.8. Grabe naman ito.
Pamit.
Kaya tingnan mo na mga katawan nila, oh. <laughs>
Ah, picture tayo, ma.
Guys, tingnan mo naman ang mga katawan nila.
Mami talaga yung pasta, be.
Dami talaga.
Ito, kain tayo, guys. Kain tayo.
Tita, ka.
Dito yung cellphone mo. Hindi, hindi talaga mapakweb eh.
Tara, guys, kain tayo. Ito ang Hawaiian pizza. Paano nito?
Garlic bread lang to, tita.
Garlic bread. Ito yung chicken and mojos.
Chicken and mojos. Then, carbonara.
Carbonara.
Tas,
Hindi, wala na mo.
Ito. Pizza ano to? Sarap. Kain tayo, guys.